Biglang lumamig ang simoy ng hangin. Parang may malamig na kamay na humaplos sa batok ko. At saka ko narinig isang awit na parang galing sa ilalim ng tubig. Malambing, nakakaakit, pero may kung anong lamig na dumadaloy sa bawat nota. Pero sa desperasyon, kinuha ko ang isang itak na dala ko at hinampas ko ang kanyang kamay nang umabot sa gilid ng bangka. Narinig ko ang isang matinis na sigaw na parang sabay na tao at hayop. Magandang araw po. Isinusulat ko ito dahil hanggang ngayon ay nanginginig pa rin ang mga kamay ko sa tuwing naaalala ko ang gabing iyon sa dagat ng Palawan. Ako po si Marlon, isang simpleng mangingisda. Ang kwento kong ito ay hindi biro. Isang bagay na gustong kainin ang buhay ko at itapon ang bangkay ko sa kailaliman ng dagat. Sana'y pakinggan nyo. Madalas namin pag-usapan ng mga kapwa ko mangingisda ang mga sirena. May nagsasabing swerte raw kapag narinig ang kanilang awit. Kasi dudumugin ng isda ang lambat mo. Pero may iba namang nagsasabi na malas, na kapag narinig mo ang awit ay isa lang ang ibig sabihin. Ikaw ang susunod nilang biktima. Naisip ko noon, kwento lang yon, hanggang sa ako mismo ang makarinig. Noong gabi ngayon, tahimik ang dagat, walang buwan. Tanging ilaw lang ng aking lampara sa bangka ang nagsilbing gabay. Mag-isa akong pumalaot. Sa kalagitnaan ng laot, napansin kong kakaunti ang huli ko. Biglang lumamig ang simoy ng hangin. Parang may malamig na kamay na humaplos sa batok ko. At saka ko narinig isang awit na parang galing sa ilalim ng tubig.
Malambing, nakakaakit, pero may kung anong lamig na dumadaloy sa bawat nota. Dahan-dahan kong itinapat ang lampara sa direksyon ng awit. Doon ko siya nakita. Isang babae, nakalutang sa tubig. Maputi ang balat, mahaba ang basang buhok, at mga matang kumikislap sa dilim. Pero nang mapansin kong hindi nakalubog ang kalahati ng katawan niya, tumigil ang paghinga ko. Ang kanyang ibabang bahagi ay may balat ng isda at buntot na mahaba. Sirena, totoo nga sila. Ngumiti siya sa akin, inilapit ang sarili sa bangka. "Halika," wika niya. Kahit hindi gumagalaw ang kanyang mga labi, ang boses ay diretso sa loob ng utak ko. Parang hinihila ako ng kanyang mga mata. Ang kamay ko, kusa nang gumagalaw papunta sa kanya. Pero bigla kong naalala ang babala ng matatanda.
Kapag sumunod ka sa kanilang awit, hindi ka na makakabalik.
Kumapit ako sa sagwan. Pilit na nilalabanan ang sarili kong isip. Ang ngiti niya ay unti-unting naglaho, napalitan ng isang nakakatakot na ekspresyon. Ang kanyang muka ay humaba. Ang mga mata ay naging kulay itim. At ang bibig ay bumuka ng napakalaki, puno ng matutulis ng ngipin na parang sa pating. Ang kanyang tinig na kanina'y parang musika, naging halakhak na malamig.
Humahalo sa hampas ng alon. Sinubukan niyang akyatin ang bangka at nang makita ko ang kanyang mga kuko, mahahaba, matalim, parang kuko ng buitre, napasigaw ako. Sinubukan ko magsagwan, pero ang tubig ay biglang lumalim at umalon kahit walang hangin. Ang bangka ko'y parang hinihila pababa. Naririnig ko ang kanyang boses sa isip ko. Hindi ka makakatakas, Marlon. Dito ka na sa ilalim. Dito ka na sa akin. Sumakit ang ulo ko, parang mababali. Pero sa desperasyon, kinuha ko ang isang itak na dala ko at hinampas ko ang kanyang kamay nang umabot sa gilid ng bangka. Narinig ko ang isang matinis na sigaw na parang sabay na tao at hayop. Pagkatapos kong tamaan siya, biglang natahimik ang lahat. Walang alon, walang hangin, walang kahit anong tunog. Para bang patay ang buong mundo. Pero ramdam kong nasa ilalim pa rin siya, nagmamasid. Maya-maya, isang mahabang buntot ang dumaan sa ilalim ng bangka. Umuga ang tubig. Halos tumaob ako. Nakita kong muli ang kanyang ulo na lumitaw sa malayo. At nakangiti siyang muli. Hindi na maganda, kundi nakakatakot, puno ng galit at pangako ng muling pagbabalik. Sa awa ng Diyos, nakarating ako sa pampang bago pa tuluyang bumigay ang bangka. Basang-basa, nanginginig, halos hindi makalakad. Nang ikwento ko ito sa mga kasamahan ko, tinitigan lang nila ako at sinabing,
Huwag ka nang bumalik sa lugar na yon, Marlon. May teritoryo ang mga sirena. Kapag lumabag ka, kukunin ka nila kahit anong oras.
hanggang ngayon, hindi na ako pumalaot mag-isa. Kaya ako sumusulat ngayon, hindi para takutin kayo, kundi para magbabala. Kung sakaling makarinig kayo ng isang awit sa gitna ng katahimikan ng dagat, Huwag kayong susunod, huwag kayong titingin, dahil hindi lahat ng sirena ay magbibigay ng swerte. May ilan, tulad ng nakita ko, na ang nais lang ay kaluluwa mo. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.